Pag hindi kinaya ng pagandahin ng pintura, kurtina. Ayun yung aircon, aircon declip.
Green apple.
Yan. Green apple. Ginawa natin apple green yan. Isang magandang magandang araw po sa atin lahat. Ito po, nandito na naman tayo. Paapat na araw po natin gawain ito. Pero ngayon po tayo na mamasilya na. Ayan po ang ating dakilang pintor. Anong trabaho mo?
Ha?
Anong trabaho mo?
Pintor.
<laughs> Yeah, boy,
Pintura ng ilaw.
<laughs> Yan, kita nyo yan. Oh. Pati, pati yung chandelier, minamasilyahan. Ah.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Yan. Oh, kita niya, ha? Oh, napakaangas. <laughs> Ay, ayan po, minamasilyahan na po. Tapos maya-maya, lilihahin namin. Paapat na araw pong gawaan. Titingnan kung matatapos na natin ngayon. Sana matapos na, pati pinturahin. Dahil tayo may mga kasunod pang gawain.
Oh my God!
Ayun na po yung ating cove light. Ay, nahaba na. Bali, ito pala yung kurtinang ilalagay dito, roll up. Ito po ay hindi kinaya ayusin, kaya may kurtina pa ako, kukurtinahan na lang. Ganda na lang ang kurtina. I-install natin ito pagka napinturahan na natin lahat, buong kwarto, kisame, buong kwarto, saka natin ilalagay. Pag hindi kinaya ng pagandahin ng pintura, kurtina.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Ayan po, malapit na tayong matapos ng ating ginagawang ginagawang kwarto.
Po ang ating T V, kitang-kita naman po, flat screen.
Ayan, na tapos na po tayo magpintura. Pero ayan, pininturahan natin yan. Ginawa natin apple green.
Oh my God!
Green apple.
Yan, green apple. Ginawa natin apple green yan. Wow! Eh, konting-konti na lang. Kailangan na lang kapalan. Medyo manipis pa ng konti pero kakabit pa tayo ng mahiwagang aircon. Tatanggalin na yun. Papalitan na natin ang tunay na aircon.
Papalitan, sa'yo papalitan ng may-ari. <laughs>
Oh? <laughs> Ayaw daw noon, ayaw ng may-ari noon. Ang gusto yung aircon. Tinatanong ko kung gusto na ito, eh, ayaw daw pala noon.
Sayang lang ang effort sa pagkakabit.
Mm-hmm. Sa, yan. Sayang lang daw yung effort ng pagkakabit ng ano ngayon. Ayun yung aircon, aircon declip. Yan, aircon declip. Bagong labas yan ngayon.